Good morning! Kamusta po kayo? Sana nasa maayos kayong kalagayan. Uh, ngayon po ay araw ng Biyernes, June twenty, twenty twenty-five. Alas otso treinta y tres. Nandito pala ako sa, ano, sa amin. Ngayon pa lang ako lalabas. Sana makakadami tayo ngayon. And then nakuha from Barangay Katipunan. Barangay Katipunan papuntang one hundred three lang eh. Okay. Malapit lang to.
In less than ten meters, turn left at the traffic light.
Ah, nandito kami sa R J, R J Dashcam.
Installation.
Pinapa-install namin ng uh, three-way dashcam.
Three-way dashcam po.
Pagka kailangan nyo ah. Si Sir,
R J po.
R J.
saan ka, saan ka mapata-, matatagpuan, sir?
Ah, forty-two Santo Tomas po.
forty-two Santo Tomas.
Santo Tomas. Opo, Quezon City.
So, Quezon City. Dito lang yun sa may uh, Santo Tomas.
Tuas Kanto, Kanto Tuazon.
forty-two, oh. Madali lang. Ito yung building niya, oh.
Kanto Tuazon.
Ayan. Papakita ko sa inyo yung ano nito, yung uh, function.
Ayan po yung likod. Ayan. Ay, wide kuha lahat oh.
Wide, no?
Yung buong kalsada. Ayan oh. Pasahero kuha lahat.
Hmm.
Malinaw. Tapos medyo nakatago pa siya, hindi gano'ng kita.
Oo nga.
Ayan, oh. Tapos pabor dito sa side na to. Tapos mag, ayan, clear na clear po. Saka wide.
Kuhang-kuha. Saan yung camera dyan?
Ito.
Ah, yun.
Tapos, ayan, camera file.
Yan, may dashcam na tayo. Ito yung view sa likod. Ito yung view sa loob. At ito naman yung view sa harap. So nasisave lahat yun. Maganda to kung ano mang mangyari, at least merong uh, record. Oras natin ay eight forty-five. Ito yung uh, setup na ano natin. Uh, si uh, pag dito, dashcam. Ah, tunay lang yung kinikita natin ngayon. Kaya hindi maganda pakiramdam ko. May sipon ako. Haha. Ay. Traffic. Pero muntik ko nang na-hit yung ano. Nakasampu ako. Kunti na lang. Okay lang.
Traffic dito, oh. Ah. Ayun na lang muna. Bukas naman ulit. Agahan ko, agahan ko bukas. Sana maayos-ayos tong ano ko. Ah, pakiramdam. Hanggang sa muli po. Bye-bye!